So ito na mga boss, tapos na, pinutol ko na rin. Yan, nakalock na tayo. Putol na yan mga boss. Tapos na yan. Yung number 14 natin mga bossing is apat na patong. Then yung number 19 na secondary, tatlong patong. Tapos dinugtungan natin ng number 23. Ito na yon. Limang patong mga boss. So ito na ang next na step. Lagyan natin ng temporary na isang layer lang na tape. Ito na, mga idolo, mga boss. Goods na, naka-tape na. Then baklasin na natin para makita nyo na rin. Ito na, naluwagan ko na. Ayan o. Yeah. Yan o. Solid yan mga idol, mga boss. Ayan. So ang next na gagawin natin dito mga boss, tanggalin natin to. Tapos lagyan natin ng tape ulit. And then, ito na yung nalagyan na ng tape mga boss. Naglagay lang tayo ng mga loops gaya niyan, no. Yan. Yan. Tapos dun. Para pogi naman mga bossing yung ating aparato. At saka kung magputol ka man, meron ka pang pwedeng i-adjust. Ayan. Ito naman mga boss yung elevation niya. Ayan, no. Hindi gaanong lumiit. Sakto lang mga boss. Yan. Lang. Ayan mga bossing. Ayan. Salamat mga boss.